Mayroon ka na bang matagumpay na buhay bilang anak ng Diyos? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update tuwing mayroon po akong bagong upload. Salamat po mga kapatid sa inyong tiwala at patuloy na pagsubaybay, pagsuporta, panonood ng ating channel. At tayo po ay more than 9,000 subscribers na po. Salamat po ng marami sa inyo. Now welcome po mga kapatid sa ating devotional Bible study. Day 82 na po tayo. At ang teksto ngayon mga kapatid na ating tatalakayin ay nandito sa unang Samuel 18:12 at talon tayo sa 14. Basahin po natin. Si Saul ay natakot kay David sapagkat si David na ang pinapatnubayan ni Yahweh at hindi na siya. Verse 14. At anuman ang kanyang gawin ay nagtatagumpay siya sapagkat pinapatnubayan siya ni Yahweh. So makikita po natin mga kapatid na si Saul ay nagkaroon na ng takot kay David sapagkat na-feel niya, naramdaman niyang hindi na siya ang pinapatnubayan ng Diyos kundi si David na. Kaya sa anumang gawain ni David, siya po ay nagtatagumpay. Ang ating topic mga kapatid na ating tatalakayin ngayon ay matagumpay na pamumuhay ng mga anak ng Diyos. Now, paano po magkaroon ng matagumpay na pamumuhay ang mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong limang bagay na pag-uusapan. Ang una, buo ang tiwala sa Diyos. Para maging matagumpay tayo, dapat buo ang ating tiwala sa Diyos. Alam niyo mga kapatid, natalo po ni David si Goliath dahil buo po yung tiwala niya sa ating Panginoon. Kung isipin, wala namang karanasan sa pakikipaglaban si David. At siya lamang po ay mangangalaga ng tupa. At batang-bata pa talaga si David. Si Goliath po ang mandirigma ng Filisteo. Hinamon niya ang Israel na makipaglaban sa kanya. At natakot po ang bayang Israel at ang hukbo ng Israel. Si David ang humarap na walang takot at buo ang pananalig sa ating Diyos. Si Goliath naman, buo naman ang tiwala niya sa kanyang sarili. Bakit? Dahil po siya ay malaki, bihasa, at nakabalot ng kasuotang pandigma. Kaya mapapansin po natin na gano'n na lang ang pang-aapi, panunuya ni Goliath kay David. Dahil tiwalang-tiwala si Goliath na matatalo niya si David kasi maliit lang siya.
at hindi po bihasa sa pakikipaglaban. Sinasabi po sa unang Samuel 17:44 tuloy-tuloy, sinabi pa niya, halika nga rito at nang maipakain ko ang bangkay mo sa mga ibon at mga hayop. Yan, kita nyo? And verse 45, sumagot si David, ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok, ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. 46, ngayong araw na ito'y ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay. Pababagsakin kita at pupugutan ko ang ulo mo. Ipapakain ko ng mga ibon at ng mga mababangis na hayop ang mga bangkay ng mga kawal ng hukbong Filisteo. Sa gayon, malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel. 49. Dumukot siya ng bato sa kanyang supot at tinirador niya si Goliath. Tinamaan ito sa noo at bumaon ang bato roon. Si Goliath ay pasubsob na bumagsak sa lupa. Natalo nga ni David si Goliath sa pamamagitan ng tirador at bato. Napatay niya ito kahit wala siyang tabak. So, tagumpay mga kapatid, si David. Now, anong mahalagang bagay ang dapat makuha nating aral? Now, kapag sa Diyos tayo magtiwala, maaring ibibigay din ng Diyos ang tagumpay ng ating buhay, tulad ni David. Ngunit, kung aabutin natin sa ating sarili ang nasabing tagumpay tulad ni Goliath, mabibigo lamang po tayo dahil hindi tayo sinasamahan ng Diyos. Kaya huwag magtiwala sa sarili, dapat sa Diyos. So paano magkaroon ng matagumpay na pamumuhay ang mga anak ng Diyos? Una, buo ang tiwala sa Diyos. Pangalawa, iwasan ang inggit. Hindi tayo magtatagumpay mga kapatid kung tayo ay mainggitin. Now, pansinin natin, nang natalo po ni David si Goliath, habang papauwi na si Haring Saul kasama si David at yung hukbo, sinalubong sila ng mga kababaihang umaawit at sumasayaw na hindi nagustuhan ni Saul ang lyrics. Ano kayang lyrics ito? Basahin po natin sa unang Samuel 18:6 hanggang 9. Ang sabi, matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihang umaawit at sumasayaw sa saliw ng mga tamburin at alpa. Verse 7, ganito ang kanilang awit. Pumatay si Saul ng libo-libo, si David na may sampu-sampung libo.
Verse 8, hindi nagustuhan ni Saul ang sinasabi sa awit. Oh, sa makatwid, hindi gusto ang lyrics na yon. Labis niya itong ikinagalit at sinabi niya, kung sinasabi nilang 10-10,000 ang pinatay ni David at ako'y libo-libo lang, kulang na lamang na siya'y kilalanin nilang hari. Verse 9, at mula noon ay naging masama ang kanyang pagtingin kay David. Kaya mga kapatid, dahil sa inggit ni Saul kay David, gusto niya itong patayin. Ngunit hindi siya nagtagumpay sapagkat patuloy namang inaangat ng Diyos ang buhay ni David. Now, ang tanong, ikaw kapatid, naranasan mo na bang mainggit dahil sa kaibigan mo, dahil sa kapitbahay mo, dahil sa kamag-anak mong umaasenso o nagtatagumpay? Kung may inggit ka sa puso, ngayon pa lang alisin mo na yan. Dahil si Saul ay nasira ang buhay, naging masama, ginambala ng masamang espiritu at napahamak ang buhay kung ating susuriin ang kanyang kasaysayan dahil po yan sa inggit ni Saul. Kaya paano magkaroon ng matagumpay na pamumuhay ang mga anak ng Diyos? Iwasan ang inggit. Pangatlo, maging mapagpakumbaba kahit nasa mataas na katayuan. Kung tutuusin mga kapatid, pwede namang magmayabang si David. Bakit? Dahil siya po ang hero sa bayang Israel. Dahil sa pagkapatay niya kay Goliath. Pero nanatili po siyang humble. At tandaan din po natin, naging close friend ni David si Jonathan na anak ng hari. Binigyan siya ng mataas din na katungkulan bilang pinuno ng kawal. At laging nagtatagumpay sa bawat laban si David. Pero tandaan natin, nanatili siyang humble. Sinasabi sa unang Samuel 18:5, nagtatagumpay si David kahit saang labanan siya ipadala ni Saul. Kaya siya'y ginawa nitong pinuno ng mga kawal. Ang pagkataas niya sa tungkulin ay ikinagalak ng buong Israel, mula sa pangkaraniwang mamamayan hanggang sa mga opisyal sa palasyo. Kita nyo, umangat na, nagtagumpay, at talagang kilalang kilala na si David, mga kapatid. Pero nanatili po siyang humble. Ano ang dapat nating matutunan dito? Tandaan na ang tagumpay ni Saul at naluklok bilang hari ang siyang daan naman ng kanyang pagbagsak. Pinagharian po siya ng hatred, envy. Naging masama ang puso. Ang buong buhay niya ay puro na lang panghahunting kay David, mga kapatid.
Ayaw naman patulan ni David si Saul. Kaya ano po ang nangyari sa kanya? Dahil po naging masama si Saul, sakim at mapagmataas. Siya po ay ibinagsak ng ating Panginoon. Nang lusobin po ng Filisteo ang palasyo o ang bayang Israel, sila po ay nagsitakas. Ang Israel nagsitakas, ang pamilya ni Saul nagsitakas, pati si Saul. Nagkawatak-watak sila. Pero mga kapatid, naabutan pa rin si Saul hanggang siya'y bawian ng buhay. Sinasabi sa unang Samuel 31:3-4, napakatindi ng labanan sa palibot ni Saul, at nang siya'y makita at panain ng mga manunudla, si Saul ay malubhang nasugatan. Verse 4, kaya sinabi niya sa tagadala ng kanyang gamit pandigma, saksakin mo na ako upang hindi na ako abutang buhay ng mga paganong iyan at paglaruan pa nila. Ngunit tumanggi ito sapagkat natatakot siyang gawin ito. Kaya binunot ni Saul ang kanyang espada at sinaksak ang kanyang sarili. Kita nyo? Si Saul na mismo ang nagpakamatay sa kanyang sarili. Kaya manatili po tayo mga kapatid na simple. Manatili po tayong humble sa kabila ng ating tagumpay. At siguradong itataas po tayo ng ating Panginoon. Sinasabi sa Santiago 4:6, ngunit higit na malakas ang tulong na ibinigay niya sa atin. Kaya't sinasabi ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit nalulugod sa mga mapagpakumbaba. Kaya si David po ay mapagpakumbaba, itinataas po siya ng ating Panginoon. So paano magkaroon ng matagumpay na pamumuhay ang mga anak ng Diyos? Maging mapagpakumbaba kahit nasa mataas na katayuan. Pang-apat po, laging maingat at mapagmatyag. Basahin po natin ang Samuel 18:10 at 11. Kinabukasan, si Saul ay muling ginambala ng masamang espiritu at naging parang baliw. Kaya tinugtog ni David ang kanyang alpa tulad ng ginagawa niya araw-araw. Hawak noon ni Saul ang kanyang sibat at dalawang bisis niyang sinibat si David sapagkat gusto niya itong patayin. Ngunit parehong nailagan iyon ni David. Kita niyo mga kapatid, ang balak ni Saul ay patayin, pero nailagan. Nailagan po yon ni David. Ibig sabihin, makita natin dito na talagang mayroong alerto si David. Naging mapagmatyag siya. So sa ating buhay, ano po yung dapat nating ingatan? Dapat tayong mag-ingat mga kapatid at dapat tayong maging maingat sa balak ng diablo para tayo ay patayin at pabagsakin. Tulad ni Saul, gusto niyang pabagsakin si David. And also, dapat tayong maging maingat sa mga magandang offer. Ngunit sa huli ay magsasuffer ka kung nagpapatangay ka. Kita din po natin na si Saul ay magandang offer pero ang gusto lang naman talaga niya ay patayin si David. Sinasabi sa unang Samuel 18, 17, 18. Minsay sinasabi ni Saul kay David, "Ipakakasal ko sa iyo ang anak kong si Merab, kung maglilingkod ka sa akin ng tapat at buong giting mong ipagtanggol ang bayan ng Diyos." Ngunit ang talagang nais niya ay mapatay ng mga Filisteo si David upang mawala na ito sa kanyang landas. Kaya makita po natin mga kapatid, anong sabi ni David? Sino ako upang maging manugang ng hari? So, ayaw niya. Kung titingnan din po natin na hindi naman ibinigay ni Saul si Merab, kundi sa ibang lalaki po siya ipinakasal. Dapat tayong maging maingat. Baka tayo din ay mapahamak o tayo ang makapahamak ng iba. Isa pa ito sa mga dapat nating ingatan. Basahin natin sa unang Samuel 18, 11 at 12. Dalawang beses niyang sinibat si David sapagkat gusto niya itong patayin, ngunit parehong nailagan iyon ni David. Si Saul ay natakot kay David sapagkat si David na ang pinapatnubayan ni Yahweh at hindi na siya. Kung tutuusin, kayang-kaya namang labanan ni David si Saul, pero umiwas na lang siya para walang gulo at malaki pa rin yung kanyang respeto sa hari bilang appointed ng ating Panginoon. Now, maaring lahat pwedeng tapatan ng lakas, ng tapang, tapatan ng yabang, tapatan ng tabak. Pero ano ang mapapala natin dito? Okay lang po sa dyablo dahil siya po ay sira na. Walang mawawala sa kanya kung manalo o matalo siya. Ang hangad lang naman ng kaaway o ng dyablo ay masira ang buhay natin, magkagulo-gulo ang buhay natin. Kaya be wise, believers of Christ. So paano po magkaroon ng matagumpay na pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Laging maingat at mapagmatyag. At panglima, pinapatnubayan ng Diyos. Ang mga matagumpay na buhay pinapatnubayan ng Diyos. Pansinin, kung titingnan natin na pansin ni Saul na hindi na siya pinapatnubayan o sinasamahan ng Diyos. Hindi na siya nagpakasangkapan sa Diyos, kundi sa evil spirit na.
Si David, patuloy ang kanyang pananalig sa Diyos at dahil dito ay laging nagtatagumpay si David dahil kasama niya ang ating Diyos. Kung titingnan natin, mapapansin natin sa mga verse na to, ang sabi po sa unang Samuel 18:5, ang sabi, nagtatagumpay si David kahit saang labanan siya ipadala ni Saul. Kung tingnan naman natin yung verse 12, si Saul ay natakot kay David sapagkat si David na ang pinapatnubayan ni Yahweh at hindi na siya. Kaya tingnan din po natin sa verse 14, at anuman ang kanyang gawin ay nagtatagumpay siya sapagkat pinapatnubayan siya ni Yahweh. So mga kapatid, anong aral ang dapat nating matutunan? Ito po, pagkasama o kakampi ang Diyos, laging magtatagumpay. Hindi po tayo manghihina, mapapanatili natin ang ating katapatan. Pagkasama o kakampi ang Diyos, hindi magtatagumpay ang galit sa atin, ang mga naninira sa atin, ang mga nagbabalak ng masama sa atin. Tulad ni Saul, tulad ni Goliath, tulad ng mga Filisteo, hindi sila nagtagumpay laban kay David. Pinapatnubayan po kasi ng Diyos. Para po sa aking iiwanang conclusion, mga kapatid, alam natin at naniniwala ako na ang lahat ay gustong maging matagumpay ang buhay. Oo, dito sa mundo ay maaari ngang ang ating narating at magandang sitwasyon ay masasabi nating successful na tayo. Ngunit hindi ito, mga kapatid, ang tunay na tagumpay. Ang lahat ng bagay sa mundo ay temporary lang at mawawala, mabubulok, masisira at kakalawangin. Si Saul na hari ng Israel, isang tanyag, mayaman, ngunit nagpakamatay at ang kanyang mga anak ay pinatay ng mga Filisteo. Natulungan ba sila sa nasabing tagumpay nila? Ang tunay na masasabi kong tagumpay o successful ay ang makilala mo si Jesus sa iyong buhay bilang iyong Panginoon at tagapagligtas at ang magkaroon ng assurance of salvation. Di bali nang di ko makuha o makamit ang nakamit ng iba. Di mapuntahan ang napuntahan ng iba. Di makain ang nakain ng iba. Sapat na sa akin ang maging simpleng buhay kung ito ang kalooban ng Diyos. Ang mahalaga at pinakamahalaga ay ang kaligtasan ko sa piling ni Jesus na aking tagapagligtas. Para po sa ating review, paano magkaroon ng matagumpay na pamumuhay ang mga anak ng Diyos? 5 bagay po ang ating napag-usapan. Una, buo ang tiwala sa Diyos. Pangalawa, iwasan ang inggit.
Pangatlo, maging mapagpakumbaba kahit nasa mataas na katayuan. Pang-apat, laging maingat at mapagmatyag. At panglima, pinapatnubayan ng Diyos. Ito po ay ang mga bagay kung paano tayo pagtagumpayin sa ating pamumuhay bilang anak ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking susunod na video. Salamat po. God bless everyone.